Mais guys. Dito tayo sa ilog ngayon guys. Yung mais natin guys oh. Marami ang ano guys, marami ang sinira. Yan guys oh. Ko. Guys oh. Ang daming ano guys, kinain. Yan guys oh. Yan guys oh. Mais natin guys. Hindi talaga maiwasan pag ganitong ano guys, ganitong buwan. Talagang may mga ano talaga. Guys oh. Sayang. Wala tayong magawa guys kasi ano, pag December, January guys ay maraming kumakain. Malamig, malamig kasi ang ano, panahon. Punta tayo doon sa ano, dulo guys. Tingnan natin lahat.
Maganda sana ang ano niya guys, kaso lang ano, yung mga guys, yung mais natin guys, malinis naman siya guys, pero kaso lang guys, ano, may mga kumakain. Malalaki ang bunga ng ano guys, ng sixty fourteen talaga. sixty fourteen guys. Ito guys oh. Hmm. Ayan, oh. Hindi lang maiwasan yung mga ganitong ano guys, mga sumisira ng ating pananim. Shout out po sa mga nagmamais kagaya ko, lalo na ngayong ganitong panahon, buwan, na mga problema ay kagaya ng problema ng mais ko na kinakain. Hindi natin maiiwasan yung mga ganang problema. Maganda ang bunga ng ano guys, ng sixty fourteen na agresyor, lalo na no ngayong <clears throat> tag-ulan. Kaya lang mayroong sumisira sa ating mais. Ito guys, yung ginawa ko dito guys, tingnan nyo guys. Tingnan nyo yung ginawa nila guys oh. Hmm. Linilisa, lininisan ko yung ilalim guys para hindi na sila masyadong ano guys. Tinanggal ko yung mga dahon dito sa baba. Yan guys oh. Malinis na yung baba niya. Tinanggal ko yung mga dahon pero meron pa rin guys yung mga ano.
Hanggang doon sa ano guys. Mm, mais natin. Ganito rin ba ang mga mais guys? Meron bang uh, ganito rin? Yung mga ganyang problema? Kagaya ng problema ng akin guys. Problema ng maisan pag ganitong buwan. Kaya kawawa tayo lagi mga farmers. Mga, mga magmamais dyan. Ayan guys, oh. Malalaking bunga nito guys, oh. Hmm. Hmm. Maraming salamat guys sa inyong panonood. Uh, punta muna tayo sa ano. Hindi na natin ano natin kasi kasi ano, marami ang kumakain. Thank you guys.